Mm. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo, ninais kong malaman mo ang mga paghihirap ko, baliwala lang sa'yo. Ikaw ay aking tinutulungan, ngunit di mo ako pinapakinggan. Bahala ka kung yun ang gusto mo. <laughs> Sariling version. Pinapalakad mo, pinapalakad ka, ayaw mo naman. Ano ang gagawin ko? <laughs>